Sino ba kasi yung lalaking yan? Pauwi na daw. Hindi pa matawagan. Nabad trip na naman ako nito ah.
Pasok po kayo.
Ay, ito pala po ang bahay niyo.
Ano po? Yan.
Magandang umaga po.
Walang maganda sa umaga. Sino naman to? Bakit ngayon ka lang?
Eh, sinundo ko lang naman yung ating bagong kasambahay.
Kasambahay? Bakit? Imbalido ako?
Hindi naman sa ganun, para lang mabawasan yung mga kalat natin dito. Kasi may ginagawa ka rin, di ba?
Hindi, kaya ko ah. Diyos ko, bakit ngayon ka lang kumuha? Kaya ko naman na, napagsasabay ko naman lahat.
Para mabawasan yung mga kalat dito. Kasi alam mo naman, malaki yung bahay natin, hindi natin kaya lahat yan.
Saan mo naman to nakuha?
Siya kasi yung binigay ng agency sa akin na ang kakilala ko, si Aling Shelo.
Agency, agency. Mukhang scammer ha. Bahala ka na nga dyan.
Aling Shelo, pagpasensyahan niyo na si Andrea.
Ay, hindi.
Mainit lang talaga ulo nun.
Ay, hindi. Okay lang sa akin. Hindi mo yata niya alam pala na kumuha ka ng kasama sa bahay, ano?
Kaya nga eh. By the way, sasamahan ko na kayo sa kwarto niyo.
Ay, sige, sige po.
Oo, dito lang po.
Ah, okay po. Ay, salamat. Tapos ko rin ang banyo. Ako, ito pa palang salas. May ayos-ayusin ito. Ay,
Ayos ah.
Magandang araw po. Eh, natapos na po ako dun sa CR nyo. Ito na lang po namang salas.
Hindi ko tinatanong. Eh, ka bago-bago mo. Tamad-tamad ka na agad.
Ah, katatapos ko lang po dun sa banyo po.
Sumasagot ka pa.
Ay, pasensya na po.
Ang galing naman. Anong agency ba yan? At napaka kagalang naman ng mga kinukuha.
Ah, ay, ano po?
Yung mga labahin.
Ay, gagawin ko na po. Pagkatapos ko po.
Ngayon pa lang? Kailangan ko na yun bukas.
Ay, madali po namang matutuyo, i-spin dry ko po.
Yan ba yung katulong na makakabawas sa mga gawain?
Ay,
Kailangan ko bukas yon. Anong gagamitin ko bukas? Sa trabaho?
ay, pasensya na po. Akin na pong lalabhan ngayon.
Anong magagawa ng pasensya mo? Teka, asan ba yung mga... Teka lang ha. Eto, labahan mo yan.
Ay, sige po, ma'am.
Ngayon na!
Ay, sige po, gagawin ko na po.
Ang bagal! Ano ba yan?
Ay, kumusta po?
Ah, okay naman. Eh, taga sa kapitbahay kita?
Ah, opo. Dito po. Diyan lang sa kabilang bahay.
Ah.
Bago lang po kayo dito?
Oo eh, medyo taray yung aking amo pala.
Nako, parang wala nga pong tumatagal dyan. Gawa ng attitude po kasi.
Ah, oo nga eh.
Alam niyo na.
Ako naman eh, sa pag-ganyan ay mapagpasensya. Mga bata pa kasi pati.
Pero ganda po ng bahay, ano?
Oo. Oo nga, pero asan ang magulang nito? Parang hindi ko yata nakita, nagsasarili sila eh.
Hmm. Pero ang alam ko po kasi dyan, sinuwerte lang yan. Huh?
Paano ang sinuwerte?
Ang alam ko po kasi, may nakapag-ampon sa kanya na mayamang pamilya. Kaya, tingnan mo ang bahay. May mga, baka may negosyo pa nga po sila, siguro yan sa ano, sa ibang lugar.
Ah. Ah, ganun ba?
Mm. Ah, oo nga po eh.
Sino kaya nakapag-ampon?
Pero ay, nung oras na.
Ha?
Teka po ha, at yung amo ko yung paalis eh, papuntang trabaho na. Bye po ha.
Ah, naku, hindi naman nasagot. Ampon pala ito?
Okay na ba yun?
Sino kayang nakapag-ampon dito? <sighs> Pero hindi naman. Imposible naman. Imposible yun. Kasi tanda ko ang anak ko, dinala ko sa DSWD. Akalain mo, ampon din. Ay, naalala ko tuloy ang anak ko.
Ano po ulit yun?
Ha?
Ah, narinig ko po kasi eh.
<laughs> Ang lakas naman ng pandinig mo.
<laughs>
Hindi, kasi naalala ko lang yung anak ko. Alam mo kasi, napaampon ko yung anak ko dati.
Napaampon niyo po?
Eh kasi, alam mo naman ako, mahirap lang ako at saka anak ko yun sa pagkadalaga.
Ah, kaya pala.
Wala, bata pa ako noon. Wala naman akong paraan para mabuhay ko yung anak ko.
Pero,
Kaysa naman ipalaglag ko, pinaampon ko na lang siya.
sabagay. Tama po yan. Pero, may tanong po ako. Saan niyo po kaya pinaampon yung anak niyo?
Nasa Maynila kasi ako noon eh. Nagkakatulong din ako sa Maynila noon. Naanakan ako ng driver ng amo ko.
Ay, naku naman.
Eh, pinaampon ko sa DSWD sa Maynila. Kasi ayoko namang palaglag, nakakaawa. Saka kasalanan sa Diyos yun.
Sa Manila? Parang weird po ha. Pero hayaan niyo po, pag-usapan natin yan sa susunod ha. At talagang busy po ako ngayon sa...
Oo.
Sige po ha.
<laughs> Marites ka rin pala ha.
<laughs> Bye po.
Nakaalis ka na. Narinig pa yung sinabi ko. Ay, naalala ko tuloy yung anak ko. Asan na kaya yun?
Teka, teka, teka.
Bakit po?
Ako na ang gagawa nito mamaya.
Ay!
Eto. Yan. Mga gamit mo yan, di ba? Lumayas ka na. Hindi ka namin kailangan dito.
Ay, maawa naman po kayo sa akin. Wala po akong mapapagkakitaan eh.
Wala akong pakialam.
Ayos po, ayos po naman yung ginagawa kong trabaho, di po ba?
Basta lumayas ka na. Ayos? Kagaya ng labahin? Ayos yon, ayos yun sa'yo. Anong klaseng agency ang pinasukan mo?
Ano po bang pagkakamali doon sa paglalaba ko?
Hindi, basta. Final na ang decision ko. Lumayas ka na. Pabigat ka lang dito eh. Palamunin.
Ginagawa ko po naman ang ayos yung trabaho ko ah.
Hindi. Hindi ko na kailangan explanations mo. Lumayas ka na nga. Lumayas ka na. Dalian mo!
Parang awa na po ninyo.
Oh, Andrea, ano nangyari dito?
O, yung katulong mo.
Bakit? Bakit mo pinapalaya si Aling Shelo?
Eh, hindi naman natin kailangan ng katulong. Ako naman ang kumikilos din dito. Kahit may trabaho ako, kaya ko. Ginagawa mo ko imbalido eh. Palayasin mo yan!
Parang awa na po ninyo, gagawin ko po lahat para ano, huwag niyo na po akong paalisin.
Gagawin lahat. Hindi. Palayasin mo na yan.
Eh, Andrea, pagpasensyahan mo na muna si Aling Shelo kung ano man yung nagawa niya sa'yo.
Bakit ba laging kamping-kampi ka dyan? Ako asawa mo.
Hindi naman ako, hindi ako kumakampi.
Tsaka bago pa lang po naman ako, pwede niyo naman po sabihin sa akin lahat ng mga dapat kong gawin.
Sa bagal mong yan, magagawa mo lahat? Eh, palamunin lang, pabigat pa. Pasweldo pa. Ako din naman gumagawa halos lahat. Yun palang labahin. Ano, kailangan pang sabihin?
Bago lang po ako, eh, kaya po medyo
Bago, bago.
kinakapa ko pa po ang mga trabaho. Pero pag nalaman ko na po lahat yun, alam ko na po ang gagawin ko.
Kailan pa yan?
Andrea, please. Pagpasensyahan mo na muna si Aling Shelo.
Alam mo, lagi mo na lang to kinakampihan. Magsama kayo, lumayas ka na din kaya.
Sige, bahala ka kung anong gusto mo.
Lumayas ka na nga! Buisit.
Sige po, aalis na po ako. Pasensya na po.
Ihatid mo. Nakakaawa, di ba?
Dapat kasi hindi mo ginanon yung tao.
Bakit kinsulta mo ako nung kinuha mo yan? Di ba hindi?
Diyos ko, umuulan pa naman.
Oh, Aling Shelo, saan po kayo pupunta?
Pinalayas na ako.
Ha? Yeah. Tama pa naman ang panahon ngayon.
Oo nga eh. Hindi ko alam pati kung saan ako pupunta.
Eh, kami naman po nung amo ko, paalis kami ngayon. Kaya ito, naka-uniform ako ngayon.
Oh, kaya pala.
Ah, teka. Tandaan niyo po yung pinag-usapan natin nung nakaraan.
Oo.
Ayun na nga. Eh, may nalaman po kasi ako dun sa kasambahay noon. Tanda ko na kwento niya na yung amo niyong babae. Di ba nga po, pinaampon siya ng nanay niya.
Oo.
Tapos, nakwento niyo na may pinaampon din kayong anak niyo na batang babae. Sa, ano nga ba yun?
Sa Alabang eh.
Ayun! Kaya napaisip ako, sabi ko parang ang weird. Yun pala, sa DSWD sa Manila.
Oo, sa may bandang Alabang yung ano ko, pinaampon ko kasi doon ako napatira sa, nagtrabaho sa Alabang eh.
Hmm? Ah, ayun nga, Alabang. Ano ba yan? Nakalimutan ko na. Siguro sa dami ko ng minarites sa ano. Pero ito naman ay totoo na, ayun, dun sa Alabang. Ayun po yung pagkakatanda ko. Wait. June! Ayun nga, June 2002.
June 2002?
Opo, dun. Ayun yung taon at ayun yung buwan kung kailan pinaampon yung batang babae. Pero, Aling Shelo ha, hindi naman po ako sure kung yung amo niyong babae ang anak niyo ha. Ito ay ano lang naman, kasi na-curious lang ako. Kasi parang parehas.
Parang pareho-pareho ang date at saka
Ayun nga po.
ang edad.
Tama. June 2002. Tapos, dun, DSWD Alabang. Kaya parehas. O siya, Mami Shelo, at kami paalis, sabi na naman ng amo ko, nakapagmarites na naman. Sige po ha, ingat po kayo.
Oh, ay sige. 2002? Parang yung pareho ng anak ko. Teka, makabalik nga para malaman ko ang totoo. Dali.
Sinasabi ko sa'yo. Buti pinalayas mo na yon. Wala nang...
Naman yun eh.
Mabait, wala namang pakinabang.
Tapo. Ah,
Ano na naman?
eh, meron lang po akong gustong itanong sa inyo.
Ano yon?
Ah, totoo bang ampon ka?
Ano naman?
Ah, kasi may nakapag-ulit sa akin dyan sa labasan na sa DSWD daw sa Alabang ikaw pinaampon at June 2002.
Kanino mo naman nalaman yan?
Ah, nalaman ko kasi dun sa kasambahay ng kapitbahay niyo. Ah, itatanong ko lang, eh, ito ba ang nag-ampon sa'yo noon?
Oo. Pero, di ba nasa taas yan? Pinicturan mo lang yan for sure.
Andrea, please.
Ay, hindi.
Tumahimik ka nga.
Kasi hindi naman ako nakakaabot dun sa loob ng kwarto nyo kasi di ba sabi mo wag akong papasok. Sa akin to, ni-request ko kasi sa DSWD kung pwede ko lang malaman, although bawal naman yun, pero nalaman ko lang sa isang empleyado doon na siya ang nag-ampon. Para lang ba alam ko, pero hindi naman ako para maghapon. Pero kasi kung sila ang nag-ampon sa'yo, eh kasi siya din ang, sila din yung nag-ampon dun sa anak ko.
Eh, bakit dito mo hinahanap? Anong kinalaman namin dyan sa anak mo?
Ito ang anak ko nung bata pa siya.
Di ba ikaw yan? Nung bata ka pa?
For sure, pinicturan mo lang yan.
Hindi. Matagal na to. Ito na nga lang ang alaalang naiwan sa akin ng anak ko bago ko siya ipampon. Ibig sabihin, ikaw ang nawawala akong anak.
Andrea,
Ikaw yun.
siya yung nanay mo.
Hindi totoo yan. Pinicturan mo lang yan dun sa kwarto namin eh.
Hindi ako pumupunta sa kwarto niyo. Hindi ako pumapasok doon kasi hindi mo naman ako pinapapasok doon, di ba? Ikaw ang nawawala akong anak. DSWD Alabang. June 2002. Tanda-tanda ko yun. Hindi ako pwede magkamali.
Kung ikaw nga ang totoo ko nanay, bakit mo ako pinamigay? Paano mo natiis yun? Ipamigay yung anak mo!
Dahil wala akong pera, wala akong hanap buhay. Ang nakabuntis sa akin ay hindi naman ako kayang panagutan ng ama mo. Ang sabi niya sa akin, ipalaglag na lang daw kita. Pero hindi ko kayang gawin yun. Tinuloy ko ang pagbubuntis ko. At sabi ko, ipapaampun ko na lang sa iba para kahit ka na mabigyan ka ng magandang buhay. Pasensya ka na, anak. Patawarin mo ko. Pero hindi ko ginustong ipamigay kita. Talaga lang hindi ko kayang buhayin ikaw noon.
Pero walang araw, walang gabi na hindi kita naiisip. Hindi ko akalaing makikita pa kita. Anak, patawarin mo ako. Pero alam ng Diyos, mahal na mahal kita. Kaya kita na ipamigay. Kasi kung nasa akin ka, wala akong kinabukasan na ipagkakaloob sa'yo. Masaya na ako na nakilala kita at maganda na pala ang naging buhay mo. Maraming salamat sa inyo, sir, ma'am. Ako pa'y tutuloy na. Basta gusto ko lang malaman mo, mahal na mahal kita, kaya ako nagawa yun. Ayoko. Tutuloy na po ako.
Ma, hinanap din naman kita eh. All those years, hinanap kita. Pero wala, hindi ko rin mahanap yung address mo.
Matagal na kasi akong wala dun sa bahay ko. Dahil nagpalipat-lipat ako kasi ngayon namamasukan ako lagi. Salamat.
Sorry sa mga nasabi ko, mga nagawa ko.
Okay lang ako, anak. Basta ang matanggap mong makilala kita, masayang masaya na ako. Salamat, ha.
Hindi, ma. Ganito na lang. Hindi ka na magtatrabaho. Kukunin na kita. Dito ka na lang sa amin.
Talaga, anak. Salamat. Pwede bang mayakap kita? <laughs>